Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos na pag-isahin na lang ang mga serbisyong pangturismo sa Pilipinas. Ayon sa Pangulo, kailangan maging consolidated ang sistema para maging madali sa mga turista ang pagbabakasyon sa Pilipinas. Ang iba pang detalye sa balitang yan ihahatid ni Let Narciso.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga tanggapan ng pamahalaan na pagsamasamahin o pag-isahin na lang ang mga serbisyong pangturismo na iniaalok ng Pilipinas. Ito'y para daw maging competitive ang bansa sa global tourism market. Ginawa ng Pangulo ang direktiba sa pulong kasama ang mga miyembro ng Private Sector Advisory Council Tourism Sector sa Malacanang, kung saan inilatag ang mga rekomendasyon para makahatak ng mas maraming turista. Inihalimbawa ni Pangulong Marcos ang tourism industry ng Thailand na aniyay mas organisado para sa tourism requirements tulad ng hotel at flight booking, tour guides at iba pa. Ikinuwento nito na mayroon siyang kaibigan na mas piniling magbakasyon sa Thailand kaysa sa Pilipinas dahil umaangal sa paisa-isang pag-aayos at pagbabayad ng hotel booking, driver at tour guide. Ayon kay PBBM, kailangang maging consolidated ang sistema para maging madali sa mga turista ang pagbabakasyon sa bansa. Kaugnay nito'y inatasan rin ng Pangulo ang Department of Tourism na pag-aralan ang potensyal sa food travel at sports development bilang bahagi pa rin ng panghihikayat sa mga turista na bumisita sa Pilipinas. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Ire-release ng Kamara ang 35 million pesos na pondo bilang ayuda sa mga biktima ng pagbaha at pagguho ng lupa sa Davao Region. Ang nasabing financial aid ay magagamit para sa iba't ibang relief efforts, kabilang ang pagsasaayos ng struktura, tulong medikal at ayuda sa mga apektadong pamilya. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Milky Rigonan.
Umaabot sa 35 million pesos ang ilalabas ng Kamara bilang ayuda kasama ang pamahagi ng 17,500 food packs sa 7 distrito sa Davao Region na apektado ng pagbaha at landslide. Ang pondo ay mula sa tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez at Tingog Party List Representatives Yedda Marie Romualdez at Jude Acidre. Sabi ni Romualdez, nakikipag-ugnay na sila sa Department of Social Welfare and Development para agad na mailabas ang 5 million pesos sa kada 7 distrito ng Davao Region sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Ang ayuda ay para sa mga distritong kinakatawan nina Representatives Maria Carmen Zamora ng Davao de Oro 1st District, Alan Dujali ng Davao del Norte 2nd District, Cheeno Miguel Armario ng Davao Oriental 2nd District, Nelson Dayanghirang ng Davao Oriental 1st District at Ruel Peter Gonzaga ng Davao de Oro 2nd District. Dagdag pa ni Romualdez, malaking tulong ang financial aid para matugunan ang iba't ibang aspeto ng relief efforts, kasama na dito ang pagsasaayos ng maliliit na istruktura, tulong medikal at ayuda sa mga displaced family. Sa report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa 45,000 na pamilya o katumbas ng 187,000 na individual ang apektado ng pagbaha at landslides dahil sa malakas na pag-ulan mula pa noong araw ng Martes dulot ng shear line. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Lilikha ng dagdag pondo para sa programa ni Pangulong Bongbong Marcos na pambansang pabahay para sa mga Pilipino ang bagong savings rate na ibinaba ng Pag-ibig Fund. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Maaaring makalikha ng 38 billion pesos ang bagong savings rate ng mga miyembro ng Home Development Mutual Fund o HDMF o Pag-ibig na siyang gagamitin para pondohan ang mga programa para sa pambansang pabahay para sa mga Pilipino. Ayon kay Hilario Aguilar, Deputy Chief Executive Officer ng Member Services Cluster ng Pag-ibig, ang new rate ay patutupad sa susunod na buwan kung saan magdudulot ito ng mas maraming maaaprobahang housing loans na abot kaya ang interest. Paliwanag pa ni Aguilar na ang nasabing halaga na mabubuo dito ay gagamitin ng Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD para sa pagpapatayo ng low-cost condominium units, gayon din ng high-rise housing facilities sa ilalim ng 4PH. Umaasa niya sila na maraming Pag-ibig members ang mag-a-avail ng housing loans sa sandaling maitayo na ang mga estruktura.
Bukod dito, makikinabang rin ang mga members ng mga programang ilulunsad ng Pag-ibig tulad ng Quick Loan Program kung saan maaaring makapag short-term loans gamit lamang ang mobile phones kung may emergency. Gayun din ang paglulunsad ng Health and Educational Loan Program kung saan ay maaaring magamit ng mga miyembro ng ahensya ang kanilang savings para sa tuition fees o maging sa emergency medical needs, multipurpose at calamity loans. Bumaba naman ang naitala na cybercrime cases ng pambansang pulisya mula August hanggang December ng 2023. Ang mga detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Nakapagtala na ang Philippine National Police o PNP ng higit 6,300 kaso ng cybercrime sa bansa mula August hanggang December ng 2023. 57% itong mas mababa kumpara sa higit 14,893 na kaso mula Enero hanggang Hulyo ng nakalipas ring taon. Ayon kay Anti-Cybercrime Group Director Major General Sidney Hernia, isa sa nakikita nilang dahilan ng malaking pagbaba sa kaso ng cybercrime ay dahil sa deactivation sa mga unregistered na SIM sa ilalim ng Republic Act 11934 o ang The Subscriber Identity Module SIM Registration Act. Samantala, nagbabala naman ang cybersecurity firm na Kaspersky sa mga magulang ng mga batang gumagamit ng smartphones dahil kabilang na ang kanilang gadgets sa target ng mga hacker.
Binuhay muli ng Armed Forces of the Philippines ang Counterintelligence Group na binuo sa kasagsagan ng 1989 coup attempt. Layo ng nasabing intelligence unit na bantayan ang mga pang-espiya at pananabotahe sa militar maging sa pamahalaan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Binuhay ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang AFP Counterintelligence Group, isang mahalagang intelligence unit na layong bantayan ang mga pang-espiya at pananabotahe sa militar o sa pamahalaan. Sa isang seremonya sa Kampo Aguinaldo, pinangunahan ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang reactivation ng AFP-CIG na unang binuo noong panahon ni dating Pangulong Corazon Aquino. Matapos itayo sa kasagsagan ng mga coup attempt taong 1989, nilusaw ang AFP-CIG panahon ni dating Presidente Fidel Ramos at itinayo ang Presidential Task Force on Intelligence and Counterintelligence na humabol sa mga organized crime group, karaniwan noong binubuo ng mga dating pulis at sundalo. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, binuhay ang AFP-CIG alinsunod sa commitment ng Commander-in-Chief mismo na si President Bongbong Marcos para isecure ang bansa. Sa hiwalay namang mensahe, binigyang diin ni Brawner ang mahalagang gampanin ng AFP-CIG para sa nagbabagong global landscape. Noong anibersaryo ng AFP nitong Disyembre, inanunsyo na ni Brawner ang pag-reactivate sa Counterintelligence Group na isakatuparan ang muling pagladlad ng banner ng AFP-CIG matapos ang New Year's call ng senior military official sa Malacanang para igiit ang kanilang pagsunod sa chain of command makaraang umugong ang isyu ng destabilisasyon ng ilang retired na opisyal. Magsisilbing acting commander ng AFP-CIG si Colonel Jonathan Manio sa ilalim ni AFP Deputy Chief for Intelligence Major General Ferdinand Barandona. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Muling nagbukas at nagbalik upang magbigay ng libreng Japanese language class ang Quezon City Public Library para sa mga nais na mag-aral ng Japanese.
Magbabalik na ang libreng online classes ng Quezon City Public Library o QCPL para sa Basic Japanese Language ngayong taon. Sa Facebook post ng QCPL, inanunsyo nito na magsasagawa sila ng 11 klase o isang beses sa isang buwan ngayong taon, simula ika-19 ng Pebrero hanggang ika-9 ng Disyembre, na tatakbo mula alauna hanggang alas 3 ng hapon. Inilunsad ang naturang programa noong 2019 sa pakikipagtulungan sa Jellyfish Education Philippines Incorporated. Samantala, bukas lamang ang klase sa mga Pilipinong 18 taong gulang pataas at nasa 500 aplikante ang tatanggapin sa kada klase. Inaanyayahan din ang lahat na magkaroon ng gamit tulad ng online device at stable na connection para sa pagpapatuloy ng klase. Narito naman ang mga schedule ng klase na makikita rin sa Facebook page ng QCPL.
Nagpaabot na ng tulong ang Department of Agriculture o DA para sa mga magsasaka ng sibuyas na naapektuhan ng peste sa kanilang mga pananim. Ang iba pang detalye sa report ni Pamela Adriano.
Namigay na ng ayuda ang Department of Agriculture para sa mga magsasaka ng sibuyas na naapektuhan ng armyworm infestation sa Central Luzon, partikular na sa mga lalawigan ng Nueva Ecija at Tarlac. Sa pahayag ng DA Regional Field Office 3, Bureau of Plant Industry Director Gerald Glenn Panganiban, nagbigay na ng tulong pinansyal, maging material aid gaya ng onion seeds at insecticides ang ahensya para sa mga magsasaka. Ayon sa ahensya, nasa 366 mula sa 10,270 na ektarya ng taniman ng onion crops ang nasira ng mga army worms, kabilang ang Bongabon, Talavera, Palayan City sa Nueva Ecija, Anao at San Manuel sa Tarlac sa mga naapektuhan ng naturang peste. Samantala, wala namang naitalang nadamay sa peste sa lugar ng Bataan, Pampanga at Zambales. Nagbigay naman ng BPI at Regional Crop Protection Center ng mga pheromone lures, neem oil-based insecticides at technical assistance sa mga naapektuhang onion growers. Gayun din, siniguro naman ng pamahalaan ng dagdag na suporta para sa mga magsasaka ng sibuyas sa bansa.
Napabilang sa ranking ng isang travel platform ang ipinagmamalaki nating Palawan sa most trending destinations ngayong taon. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Pasok at napabilang sa ranking ang Palawan sa Annual Traveler's Choice Awards Best of the Best Destinations ng TripAdvisor ngayong taon. Pumang-apat ito sa most trending destination ngayong 2024. Kasunod lamang ng mga nangunang destinasyon na Tokyo, Japan, Seoul, South Korea at Halong Bay sa Vietnam. Inilarawan naman ng travel platform ang Palawan bilang a slice of heaven, a sliver of an island that teems with exotic wildlife, quaint fishing villages, and UNESCO World Heritage Sites. Samantala, pasok naman sa Booky.com, isang international travel agency ang Panglao sa Bohol sa top 10 destinations na pinili ng 27,000 turista sa 33 bansa sa mundo. Inilarawan ng nasabing travel agency ang Panglao na isang maliit na tropical gem na sikat sa white beaches, world-class diving spots at mga outdoor activity.
The Better News naman sa usapang showbiz, Jonas Brothers may mensahe sa kanilang mga Pinoy fans para sa nalalapit nilang concert sa Pilipinas. Ang iba pang detalye sa balitang yan alamin sa report ng ating Showbiz Angel.
Excited ng American rock band Jonas Brothers para sa kanilang upcoming concert sa bansa sa darating na buwan. Sa videos na ilabas ng Ovation Productions, nagpaabot ng mensahe para sa Pinoy fans sina Nick Jonas,
Brother, we're so excited to be coming to Manila on February 22nd to perform all of our favorites and more at the Mall of Asia Arena in Manila.
ang eldest na si Kevin,
It's going to be a great show. Well, we hope to see you there.
at syempre si Joe Jonas.
Ki Tai.
Nabuo ang Jonas Brothers taong 2005. Ilan sa mga pinasikat na kanta ng magkakapatid ay Love Bug,
I never thought that I'd catch this love bug again.
When You Look Me in the Eyes,
When you look me in the eyes, I catch you.
at Burning Up.
'Cause I'm burning up, burning up for you, baby.
Pero taong 2013, nag-disband sila at nag-pursue ng solo music career sina Nick at Joe. Habang 2019, nag-reunite ang Jonas Brothers, hatid ang kanilang comeback single na pinamagatang Sucker. Maliban sa pag-awit, minahal din ng publiko ang magkakapatid nang mapanood ito sa hit American musical television film ng Disney na Camp Rock taong 2008 kasama si Demi Lovato. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagbibigay ng Department of Agriculture o DA ng agarang tulong para sa mga kababayan nating magsasaka ng sibuyas. Malaking tulong ito na masuportahan agad o mabigyan ng solusyon ang kanilang kinahaharap na problema, partikular na sa peste na karaniwan na sa mga pananim upang hindi na mas lumaki pa ang problema at makaapekto sa galaw o supply nito sa Pilipinas. Kahanga-hanga rin ang mga hakbangin ng DA o nasabing kagawaran upang magbigay suporta sa sektor ng agrikultura sa bansa, lalo na bilang paghanda na rin sa paparating na El Nino sa Pilipinas. Bago po tayo magpaalam, nabalitaan kong something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa MBC, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre, kasama pa rin ang DZRH, DZRH TV at ang ating mga kapatid sa iba't ibang FM stations ng ating himpilan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pioneer. It could mean a lot of things. For us, it means being the first.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Pioneers of excellence, catalysts of truth, leaders of service. We deliver news that matter, stories that connect, contents that engage. A witness to history making this 2024. We are Manila Broadcasting Company, conquering new heights and channels. More than radio.